Buenos dias, señoritas y señoritos. Si Senator Imee Marcos ba talaga ang tatakbo sa pagka-presidente versus Vice President Sara Duterte? Yan! <laughs> Awayan ng mga babae. Awayan ng mga ng mga future uh, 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 presidential uh, preside- lady presidentiables or lady president. So dalawa pa lang tayo nagkaroon ng lady president, si former President Corazon Aquino at saka si former President Gloria Macapagal Arroyo. So that will be a, uh, a fight to watch. Pero tanungin nyo, tatanungin nyo si V A D. Uh, but hindi ba si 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 Glor si Kwan, si uh, Sara versus Tambaloslos or si Speaker uh, Martin Romualdez? Eh pero uh, yan po talaga ang alam natin. Pero may uh, may magandang uh, may magandang analysis rin itong si uh, former uh, uh, senatorial opposition senatorial candidate at uh, labor leader na si Attorney Luke Espiritu. And uh, as a political strategist and a crisis manager and communication campaign manager sa mga local and national uh, uh, candidates na nanalo sa election, I would say may punto. May punto ito si uh, Luke Espiritu na ang sinasabi niya ngayon ay uh, sa interview ng Politico dot com ay uh, parang ang sa nakikita niya ha, sa analysis niya, parang tactical diversion lang uh, yung pinopronta si Romualdez. Pero ang tata ipapatagbo talaga ng mga Marcoses uh, galing sa clan nila ay si Senator Imee Marcos. And I tend to agree. Pero uh, himay-himayin muna natin yung mga sinabi ni Luke and then we will I will give you my uh, my reaction. So, sabi ni Luke, uh, pwede, pwede, uh, uh, kuwan lang ito, si, uh, si si Romualdez, lightning rod lang. <laughs> Kumbaga, siya lang yung tagatanggap. <laughs> Tagatanggap ng mga bala, tagatanggap ng mga ng mga uh, banat, ha? Ng mga banat. Like lightning rod. Siya yung taga-attract ng uh, ng uh, kuan ng uh, you know, thunder, uh, mga kidlat, ha? Uh, para protektahin yung tunay na kandidato talaga. Uh, sabi ni Luke, and I quote, "For tactical reasons, it will really be a bad tactical move na you do not conceal your intentions in that matter." Sabi ni Luke sa sa recent interview niya, at marami tayong nakita ng mga mga presidential candidate na maaga nagdeklara and uh, medyo tumaas pero in the end bumagsak rin. Kasama na dito, siyempre, sila sila eh, naalala nyo, ha? At ito pa nga ang sign na tulad yung sinasabi natin na malabo talaga yung mga Speaker of the House na maging speaker and uh, maging presidente, and uh, this may also apply to Martin Romualdez. I don't think he is the exception. Sinabi ko na sa mga dat, sa mga previous vlogs ko na nag-peak early si, hindi man nag-peak pero nag-declare early at na, na naupakan ng husto si former speaker uh, former speaker Joe de Venecia, Jose de Venecia the third, former speaker uh, uh, Ramon Mitra, and then former speaker uh, uh, Manny Villar, Manny Villar. And then uh, hindi speaker pero Vice President uh, Jejomar Binay, yon. Uh, kahit si Mar Roxas. So yan, yan mga frontliner sana pero humina sa bandang huli. At uh, syempre, uh, isama na rin natin yung kaibigan natin na si Isko Moreno, uh, na uh, alam ko talaga na daya, kaya <laughs> na na na, kwan, na smart magic, at ngayon nga lumalabas na na ganun nga talaga nangyari. So dahil uh, when they at siyempre si Sara nag-declare early, si Marcos nag-declare early, although sila later on nabawi nila yung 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 mga banat sa kanila by keeping us guessing. By, 'di ba, uh, si si Marcos ba o si Sara ba, si Sara ba o si Marcos ba? So effective 'yun. So ganun rin strategy ginagawa ng mga Marcoses according to Luke, ha? Na no, you know, they keep us guessing kung si kung si uh, Du, uh, Romualdez ba or si or si uh, Imee Marcos ba.
So ito, and uh, they are keeping their uh, cards close to their chest. At uh, uh, sabi nga ni Luke Espiritu na uh, yung uh, yung sinabi natin kanina na close relations between uh, Imee Marcos at Sara Duterte, and uh, defender pa nga siya pati ng tatay si former President Duterte, could only be a reason, could only be a ploy, ha, strategy para, you know, keep, sabi sa Ingles, keep your your friends close and your enemies closer. So binabantayan lang niya, tinitingnan lang niya yung mga estratehiya, yung mga moves ng mga ng mga Dutertes. Pero in the end, siya talaga ang maging kalaban nila. Parang ginawa ni Romualdez na na naging uh, campaign manager ni Sara. Ngayon, alam niya lahat ng sekreto ni Sara at ginagamit, nagagamit niya yan uh, in a, in a, in a very effective way. Ah, uh, uh, sabi nga ni Luke, pagka malapit ka sa enemy mo o sa potential rival mo, well, you get a lot of benefits. Yun nga, alam mo, alam mo how, you know how they think, you know what is their next move. At uh, sabi nga niya, kahit daw may un- naghahayag ng undying support si Imee sa mga Marcoses, pero ploy lang ito, ha? Uh, to conceal her true in- intentions. Uh, pero sabi niya, educated guess lang niya ito. Uh, sabi nga niya, in the first place, wala naman, wala ka naman nakikita na sila ay nag- naghiwalay at nag-away politically, tapos deklarasyon lang, kasi ang mga deklarasyon, it costs nothing. So, wala naman daw nag-away, nakita na serious na pag-aaway among the Marcoses. At yung mga declarations kay Sara, pwede, kwan lang yun, na parang, uh, uh, you know, cover up lang yun. Anyway, sabi niya, wala naman, wala naman mawala sa'yo kung sabihin mo, I love Duterte, I love Sara. So, sabi niya, siyempre, mana ito sa mga tatay nila na magaling rin talaga si former uh, President uh, Ferdinand Marcos uh, or the late Pre- uh, President Marcos sa mga political strategies. So, ako, ang reaction ko dito, and I, and I blog about it earlier. I think uh, I'm just, uh, I was one of the few bloggers na naniniwala talaga uh, nung pumutok yung news na si Imee Marcos ay bumili na ng uh, ng uh, in fact, uh, hindi to kumalat talaga pero konti lang kami nalalaman na bumili siya yung Santa Mesa property ng mga ng mga Estradas. Alam nyo, uh, alam ko yun because uh, I've been uh, the, the communication campaign uh, uh, manager of uh, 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 former Mayor Estrada nung twice siya tumakbo successfully dyan sa Manila. I was his, uh, I, I, I helped him win the campaign, ha? Uh, as mayor. Uh, sa third term lang niya na medyo nag-away kami ni ng anak niya dahil dalawang anak niya na uh, mga half-brother na gusto ako pareho kunin. Nung pumunta ako sa isa, nagalit at inaway ako ng isa. So, uh, umalis na ako at uh, kaya kinuha ako ni, uh, ni uh, former Mayor Isko Moreno at yun nga, <laughs> kami nanalo ni Isko laban sa mga Estrada because uh, I happen to know also karamihan ng mga strategy na winning strategy ng mga Estrada, tinulungan ko mag-formulate. So, it's just a matter of applying them sa side ni Isko. So, that's politics. That's politics. So, ganyan talaga. Ganyan talaga ang uh, political game. Uh, parang chess chess game yan na utakan lang, utakan lang. At uh, I miss those days. <laughs> I miss those days. Uh, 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 masaya, masaya yung ganong klaseng makakuan. Pero very stressful. Kaya nag-retire na tayo in twenty nineteen. So, yun, uh, I believe this to be true kasi si Imee daw, ang balak daw ay tumakbo as mayor sa Manila para, you know, sabi di, di ba ni former, uh, the late uh, Manila Mayor Arsenio Lacson or Arsenic Lacson na uh, in, if, if, you, if you are the mayor of Manila, you're a heartbeat away from Malacanang. Kahit siya, kung di siguro siya namatay, hindi si Marcos at siya ang naging presidente at si at anak niya, si Imee. <laughs> Eh, hindi. Kwan lang daw yun. Rumors lang daw. <laughs> Anak niya na si Imee <laughs> ay uh, baka ginawa pang secretary or something, di ba? <laughs> So, uh, dahil yung Manila, andyan yung Luneta, andyan yung mga foreign dignitaries nag, uh, nag uh, mag-ceremonial, uh, andyan yung mga presidents, prime minister ng ibang bansa, nag nag-wreath laying sa Rizal Park, sa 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 monument ni Rizal and everything. So, andyan rin yung Malacanang sa Manila. Sa, so, but yung Manila Mayor, like Mayor Isko, uh, like Mayor Lim na, you know, uh, nag-ambisyon rin maging presidente, uh, Alfredo Lim, parati ka na sa news. So, that could be a very good position for Imee kasi magre-retire na si Imee sa twenty twenty-five. So, tatakbo siya as Mayor of Manila. Of all positions, why Mayor of Manila? Pwede naman siya mag-Congress because mas high profile siya as Mayor of Manila and easily, she can, pwede niya sabihin, may executive experience na ako both sa, sa probinsya at saka sa Metro Manila, kaya ko na to run the country as president. So yun, I believe uh, tama itong uh, sinasabi ni Luke. Pero ang, uh, ang, ang kwan lang sa akin, ang masasabi ko lang dito, meron rin plano kay Speaker Romualdez. Pero tulad ng sinabi natin kanina, historically, napaka-notorious because napaka-notorious ang Kongreso, napaka-notorious ang mga speakers. So, sinu- sinusubukan nila ipatakbo si Romualdez. Pero sa nakikita ko, ang uh, ip, uh, susubukan pa rin nila, try and try until you succeed. Pero kung mahina talaga sa survey si Romualdez, and I told you before in my, in my past vlogs, mahina talaga, mahina talaga. I don't see his uh, numbers going up. So, it, it could be Imee talaga ang, ang ipapatakbo nila as spare tire. So, may dalawang candidate talaga sila. Uh, from the very begin, beginning, two candidates talaga sila. That's, uh, that's Romualdez and Imee. So, yan. Yan ang paunang vlog natin sa issue nito. We will, we will be giving you follow-up vlogs on this issue. At uh, ano ba yun, gaano kahalaga ba, ka, anong kahalagahan nung binili ni Imee yung uh, Estrada property sa, sa, sa Santa Mesa sa political campaigns? Kasi I, I happen to be uh, I happen to hold office in that uh, in that Santa Mesa property to to map out the campaign of the Estradas. Sabihin ko niya sa inyo sa future vlogs and, and how it can be effectively used for a presidential campaign. So, thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog. And don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And see you in my next vlog.